Binaklas na nilalayo yung pinaglulutuan ng ginto at saka sinuwa para i-process kasi nga babaklasin to at iwa-widening ng ano, barangay. Kaya ito, binaklas na lang nilalay at saka titignan niya kung may laman pang ginto. Tignan natin mamaya mga idol. Oh. Eh, pa-process na ni Bossing Lalay. Ano mga idol? Oh, hugasan na yan. At titignan kung may laman pang ginto.
Pagbulabog.
Ano mga idol?
Yo.
Pati yung simento linilinisan.
Brush. Da, may brush yan.
Baka may laman pang ginto. Kasi nasabay sa widening yung pinaglulutuan ng ginto mga idol.
Wala naman na na ho. Ya, daw.
Nasabay sa widening kaya yan, binaklas.
Ito mga kutko doon mo, suka doon sa daw.
Saka tignan pa nila kung may lamang ginto.
Dili naman na.
Idol, yung ginagawa nila sa simento, parang kudkod binabras para makuha yung natirang ginto. Ano?
Nasunog na ginto.
Yan. Malalaman natin mamaya yung laman yan kung meron pa. Ano mga idol? Ah, dami pang laman mga idol.
Dahil yun ang durulaw lang. Dapat gid man binulong natin.
Melon nga eh na.
Da, oh, sabi ko sa imo, ari dulaw-dulaw na suki.
Yay.
Ito na pinantapok mo rito.
Dami mga idol ah.
Ade ho, burol melon nga kay nagadirikit sa simento.
Maray na nasugi paano?
Ah, ginto na mga idol.
Marulob-lob na sa simento.
Kaya guys, salang tayo.
Na mga idol.
Dako gayod.
Oh, na ano na yon? Yan.
Dako gayod sobrang ramo.
Sabi ko na nga idol.
Medya.
Ang ramo. Oh.
Yan ang mga idol.
Da, ang ramo nga ni.
Ah, napakita piki. Ayan yung piga pa mga idol oh. Malaki pa. Ayan. Tignan natin yung timbang.
Adi man sako.
Idol, ay, ito hila dili turo na eh. Lapad.
Adi pa.
Mga idol oh. Ayan, ayan.
Okay na niya na. Adi yung tubig sa bus.
Tignan na natin yung timbang yan mamaya. Ayan oh. May laman pa talaga yon mga idol. Timbang ina. Ayan, ito na mga idol.
Una-una lagi ano.
Lalay. Sige. Angat. Batang.
City. Oh.
Hmm.
Ano kay
Size.
Neutral na.